Galing. Pero eto ma'am, before you did this, syempre you were in the media. Aside sa pag mag, pagiging bahagi ng uh, industriya natin, eh ano pa ba yung alam mong skills na meron ka? Ito ba ang uh, pagnenegosyo ng kandila? Ito ba yung unang choice mo? O may iba ka pang choice na planong gawing negosyo?
Actually, um, aksidente lang yung pag-discover ko ng candles. Ang fino-focus ko talaga nun is Masters in Psychology, which I am still taking up to now and I'm graduating hopefully this year.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ito po yung um, pinagkakaabalahan ko talaga uh, for for becoming a psychologist, no? So I just stumbled upon the candles, the candle making, and yun po.
Okay. So, nung uh, una mong ginawa, yung unang kandila mo, syempre, anong pakiramdam?
Ah, yung unang kandila ko, ganito lang siya kaliit.
Mm-hmm.
Tapos yung shape niya, owl.
Mm-hmm.
So, nung usong-uso kasi yun sa parang sa Sydney, Australia, parang online.
Mm-hmm.
So, sinubukan ko lang talaga siya out of nowhere. And then, syempre nung unang parang nalag, natanggal ko na siya, no? Tapos nakita ko na kaya ko pala. Para siyang um, panibagong, parang panibagong ikaw na parang, uy, may bagong something na, ay, kaya ko palang gawin to.
Mm-hmm.
Ganyan.
Okay, so parang may na-unlock kang skill out of nowhere.
Yeah.
Yun yung maganda. May, may na-unlock na skill, panibagong karunungan.